Nakita akong kumakalat na post tungkol sa 3 billion pesos daw na savings ng Pasig City, pero hindi ito accurate. Maganda na rin siguro na pag-usapan natin ang topic na ito. Government surplus or savings is not an accomplishment. Hindi dapat nag-iimbak ng pera ang gobyerno. Dapat nilalabas ito para tulungan ang mamamayan at para na rin palaguin ang ekonomiya. It's true that Pasig has had relatively big savings in the last years, but it's more important to understand why. There are two major reasons. Una, malaki ang natitipid natin. Wala nang kickback, wala nang SOP, tunay na open bidding. Pangalawang dahilan, hindi pa nakakasabay ang absorptive capacity ng lokal na pamahalaan sa biglang pagtaas ng annual budget natin. Sa loob ng 5 taon, dumoble ang budget natin mula 10 bilyon hanggang 20 bilyon. Rough estimates lang po ito ah. Samantalang yung paggastos natin mula 9 billion, nasa mga 16 billion pa lang. Magandang problema naman ito. It's a good problem to have. Factor din dito yung madugong mga reforma mula planning hanggang procurement hanggang implementasyon. Madugo man ang pinakikilala nating pagbabago. Ang resulta nito ay mas nakakasiguro tayo na magagamit ng tama at maayos ang ating pondo sa hinaharap. Nagtatanim tayo ng maayos ngayon para mas gumanda pa ang aanihin natin bukas.